Dahil sa planong pag-akyat sa flyweight division ni Joshua Pacio ay nagkaroon ng pahayag ang dating strawweight champion na si Jarred Brooks. Tila gusto niya na wag muna umakyat si Joshua Pacio dahil handa na raw siyang labanan nito. Translate na lang natin sa Tagalog ang kanyang sinabi. Sabi niya, patutunayan ko sa inyong lahat na dumaan lang ako sa masamang yugto ng karera ko. Ngayon si Joshua Pacio ay lalaban para maging double champ. Magkukunwari na lang ba tayong hindi ko siya tinambakan noon? At seryoso ba kayong binibilang ang disqualification na yon bilang tunay na panalo niya? Hindi pa tayo tapos. Yung laban sa Qatar, ang daming nangyari sa likod ng laban na yon. Pero ngayon, handa na ako. Mas malawak na ang pangunawa ko, mas malakas, at mas matibay na ako. Sa totoo lang, baka ako lang ang Amerikanong pumasok sa Asian-dominated na promotion at naging world champion. Tanungin niyo si Askren. Biyahe ng dalawampu't limang oras bawat laban, buong bansa ang nagboboa sa akin, may death threats pa. Pero humarap pa rin ako, isa akong fighter's fighter. Hindi ako nagpahinga kahit kailan, maliban lang nung COVID. Ngayon, bumalik ako at naniniwala akong karapat-dapat akong bigyan ng pagkakataon para patunayan ang sarili ko muli. Linawin lang natin, mga kamisyon. Sa pahayag ni Brooks, inaamin niya na hindi raw naging maganda ang ilang bahagi ng karera niya, pero hindi raw ito sumasalamin sa tunay niyang galing bilang isang fighter. Gusto niyang ipakita na may kakayahan pa siya at hindi pa tapos ang laban na to. Nagtataka si Brooks kung bakit si Pacio ay nabigyan ngayon ng malaking pagkakataon na lumaban para maging double champ, gayong tinalo niya raw ito noon sa paraang malinaw at dominante. Para kay Brooks, hindi patas na ituring na panalo para kay Pacio ang laban na nauwi sa disqualification dahil hindi raw ito tunay na sukatan ng panalo o pagkatalo sa M M A. Pinapalabas ni Brooks dito na gusto niya magkaroon ng rematch. Para sa kanya ay hindi pa tapos ang laban nila ni Pacio at kailangan ng linaw kung sino talaga ang mas magaling. Inaamin niyang may mga bagay na nakaapekto sa performance niya sa laban sa Qatar, pero ngayon ay mas handa na raw siya, hindi lang pisikal kundi pati sa isipan at diskarte. Ipinapakita niya kung gaano kahirap ang pinagdaanan niya mula sa paglalakbay ng mahabang oras, binubulang daw siya at nakakatanggap siya ng mga death threats. Pero sa kabila nito, patuloy siyang lumaban. Ipinapakita niya ang kanyang tibay ng loob bilang mandirigma. Buo na daw ulit ang loob niya. Gusto niya raw makabawi at ipakita na karapat-dapat siyang bigyan ng rematch, pagkakataon at respeto, lalo na sa laban kay Pacio. Ang masasabi ko lang, Brooks, manood ka na lang muna ng laban ni Joshua Pacio at YuyaWakamatsu sa November sixteenth, twenty twenty-five na gaganapin sa Tokyo, Japan.